Yan, good morning ka-idol. Nandito tayo sa sementeryo. Yan, ngayon na naman tayo makaka-upload ng video kasi busy talaga eh. Ito yung trusses namin nung nakaraan, hindi ko na nakapakita kasi hindi na talaga napapriority ang pag video natin ay. Kaya yan, papakita ko na lang yung ginagawa natin. Yan, nasa sementeryo tayo. Yan yung ginawa natin, streamline lang. Yung dating nakalagay dyan, yung paggiba namin, yung kubo lang yan eh. Yan, papakita ko na lang sa inyo pag ano. Yan yung ginawa natin. Yan, yan, yan lang talaga ang pag-video natin. Hindi natin na pa-priority talagang pakita na lang ang pag-vlog natin. Hindi na yung pag, pag ano, pagpakita ng ginagawa. Yan. Yan, papakita ko sa loob. Yan, bali yan naka-idol oh. Yung streamline lang natin oh. Yan ah. Streamline. Yung ginawa natin. Nung naka, nakaraan nakapatid ko. Yan kami. Bali-bali tatlo. Streamline lang. Nakapasak lang yan siya dyan oh. Yan. Nakapasak lang dito sa simento. Yan, streamline lang. Tube type ng ano. Nakakahon yung hollow block. Parang nasa loob lang, tube type lang. Yan. Ang taas niya. Streamline lang. Yan. Yung yan, hindi ko talaga napapakita yung ano. Comment na lang kayo kung anong mga katanungan nyo. Hindi ko talaga napapriority ang pag-video eh. Yan naka-idol oh. Yan oh. Streamline. Nandito tayo sa taas ng ano. Yan. Cemetery yan oh. Cemetery ng Bicol, Libmanan. Yan, nandito tayo sa trusses tayo. Yan. Yan naka-idol. Yan, sayaan lang kayo kahit hindi ko napakita yung paggawa. Yan. Yan ah. Yan ang ano, yung streamline lang. Yan. Ito pa lang. Yan. Ah. Streamline trusses. Yan.